Hello! Hello, hello guys, mga kabalay ko, no? Good afternoon. So, eto, kalalabas lang natin ng trabaho. Medyo yun nga rin, malamig pa rin sa labas. So, ngayon, pipick upin ko yung mag-ina ko. Eh, maaga akong lumabas. At the same time, siguro baka makadaan kami ng Walmart kasi may nag-sale na kape. Yun na, kasi iniisip ko minsan yung mga ipapadala sa Pilipinas. Yan, and yun. Lucky tayo guys kasi mayroon akong portable pala na aircon, yung portable na kwan namin, aircon, napunit na yung ano ya, flexible. Ito, mayroon akong nakuha sa kumpanya. Pwede siya, oh. Yan. Matutuwa si misis nito. Yan, and then, binigyan ako ng ano kwan guys. Ito, tools. Yan. Ito guys, papadala ko na lang sa Pilipinas para magamit nila. Yan. So, yun. Kaya samahan niyo po ako sa daan. At pupuntahan natin yung mag-ina ko para pick upin. And then, bahala na kung saan ang gawin natin. So, shout out po pala doon sa ano, sa kumpare ko diyan, si Volter, yung dating katrabaho ko dito. Yan. Pre, pagaling ka, pagaling, pagaling. Huwag ka mag-isip ng problema. <clears throat> Okay? Pati rin si Leo, yan. Saka yung asawa niya nasa Pilipinas, si Cathy. Maging yung anak niya si ano, si Aki. And then si Rod, si Roy, yan yung mga katrabaho sila Yoli, yan sila Honey, si Honey, yan, ewan ko kasi kon siya eh, under kon siya eh, paternity leave ata. Yan, kaya babalik na siya sa nitong March ata para magtrabaho dito sa amin. So welcome, welcome po. Yun. So, yun. Tara guys, samahan niyo po ako. Thank you.
So, eto, guys, medyo madilim-dilim, no? Dito na tayo. Eh, tinawagan ko na si Mrs. So, antay-antay na lang natin. Hindi ko na alam kung anong kwan, plano ni Mrs. Yeah. Ito, nandito na ho kami sa Walmart. Nauna na yung mag-ina ko. So, as usual, guys, pupunta tayo doon. Oh, may kwan na dito, oh, may pang-inom na tayo, guys, ha. Ano ba to? Alak.
Pag alak kasi, pwede ibenta eh. Kung hindi alak, ay energy drink. So pupunta tayo doon sa gawin na yon para mamulot ulit. Kasi nga po, nandito pa kasi yung napulot ko na 5 piraso guys eh. Nandito pa. Ito. Ayun, dito pa guys. Yung napulot natin 5 piraso. Ayan. So, dagdagan na lang natin guys. So yun. Tara. Tayo pupunta sa Walmart. So yun guys, tingnan natin kung may mapupulot tayo rito. Kasi dati nakapulot tayo ng 5 piraso dito eh. Wala guys ngayon ah. Parang kwan tayo. Wala. Wala, hindi swerte ngayon. Wala tayong mapupulot ngayon. Hanggang doon kaya. Wala. Wala guys. So malamang doon tayo sa mga area na ano. Wala guys. So hindi natin maswerte. So yun guys. So, nandito na kami sa Walmart. Excited pa naman kami na bumili ng kape. <laughs> Yung pala guys, so tingnan nyo kaliit. <laughs> Ang liit. <laughs> Ay, ang liit pala ng kape. Yung sila ginabol namin. So ngayon guys, natatawa lang kami. So <laughs> ngayon, punta na lang namin yung ano, yung anong tawag dito, yung FC25 nitong bata, yun sa laro. Yeah. Punta na natin. Ay siya nga pala guys, medyo minalas tayo ngayon. Wala tayong nakuhang basura dun sa ano, pinuntahan ko kanina. Kaya yun, dito na ako sa loob. So tingnan lang natin yung FC25 nitong bata na to. Excited na maglaro dun sa ano niya, yung Xbox niya. Eto guys, so nakauwi na rin. Yun lang. So, tapos na rin kami nag-grocery. Talaga hindi ako makaget over sa kape na to guys. Oh. <laughs> Ang cute. <laughs> So, yun guys. So, ito, bali papadala natin sa Pilipinas. Pati asukal na rin. Yeah, we're going to send to the Philippines. Yeah. Binili. So, yun. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Thank you. Ingat po lagi.